Names?
Next hearing. I can, I, yeah, I, sisingilin ko siya dyan.
Next hearing?
Next hearing, sisingilin ko siya about that uh, statement of his.
Kung wala siyang mabigay na name, sir, kasi kahapon malinaw sabi niya usap-usapan lang sa intel community.
Usap-usapan. Mm, yun nga. Para tuloy nga kasama sa Maris, Marites, Marites lang yan. Eh, he was a former I S A P, uh, I don't know kung siya ba yung chief ng, naging chief ng I S A P or uh, ano ba assignment niya, basta sabi nila, formerly with I S A P daw. Eh, ganun na palang uh, produkto ng I S A P. Mag-release ng impormasyon na hindi validated.
Tingin niyo, sir, irresponsible?
Pero sir, first time niyo ba na narinig yun? Kasi di ba nag-imbestiga rin kayo nun sa POGO?
Ha?
First time niyo narinig na may former P N P chief na nasa payola ng POGO.
First time, ngayon lang, nagulat na ako, bakit meron ganong uh, istorya.
Pero possible, sir, yun, considering na ang laki ng pera ng mga nasa POGO operation.
Eh, posibleng mangyari dahil nga daming pera ng POGO, di ba? Oh, posibleng mangyari. Anything can happen. If they can bribe uh, people, then they can do it.
To the law enforcers.
Sir, nabanggit niyo part of political plan. Bakit niyo nabanggit na part of political plan ito, sir?
I, I don't have to expound on that. Bahala ka na mag-isip. Isipin mo. <laughs> What with what is happening right now? Ha? Oh, tingnan mo yung uh, affidavit ni Espenido. Oh, tingnan mo affidavit ni Espenido. Ang daming mali-mali. Halatang concocted na affidavit yun. At napilitan lang si Espenido na mag tatayuan niya yung affidavit niya. Very much concocted.
Ibig sabi, ibig sabihin si Villanueva, scripted yon, sinabi kahapon?
Ikaw na mag-isip. Isipin mo.
Sir, when it comes to intelligence uh, information, di ba, you've been an officer yourself.